Hey yo, hey yo, mga katigang. Ginutom na naman ang mga baka sa kalalakad. <laughs> Kaya bumili kami ng Philly cheesesteak. Ito yung ano, ito yung gourmet fries ultimate. Ito yung fries. Ito naman yung ano, yung Philly cheesesteak. Ayan. <laughs> Ang dami. Ang dami itong ano, binigay. Okay, okay. Ito kayo inumin niya. Iba, hindi ka bumili diyan sa ano. Ito kasi bago itong ano eh, tindahan nitong Sip Fresh eh. Kaya iba kaming bumili. Kaya ngayon, ano pang inaantay natin? Eh di lantakan na natin. Habang mainit-init pa. Eh, kung mainit na, hindi na mainit, wala na, hindi na masarap. Kaya ngayon, bubuksan ko na at kakain na kami. Kaya lang wala akong nakitang ano, wala akong nakitang pangalan to. Bali dalawa ito. Ayan. At saka ito. Wala akong nakitang napkin. Okay, okay, kukuha kami ng napkin doon. Okay, bye-bye mga katigang. Kain-kain na. Hanggat hindi pa nagsasalita ng doktor. <laughs> Pag pinagbawal ng doktor, wala na, hindi na makakain. <laughs> Okay, okay. Bye-bye.